Ano kaya ang wish kong nalaman ko nung bata pa ako sa mga pizza party? Ang pizza, nagsimula yan matagal na panahon bago pa yan pinasikat ng Italy. Actually, isa pala yung diskarte ng military ng Persia. Isipin nyo to, ika-6 na siglo BC, gutom na gutom ang mga sundalong Persian pagkatapos ng matagal na paglalakad. Wala pang pizza delivery noon, kaya nag-isip sila ng paraan. Nag-bake sila ng flatbread mismo sa kanilang mga kalasag sa ibabaw ng apoy sa kampo. Literal na shield cooking, guys. Para may lasa, nilagyan nila ng kung ano ang meron sila, keso at dates. Hindi man yan pepperoni, pero energy-packed na yan habang naglalakad sa giyera. Sabi ng mga food historian, itong snack sa battlefield na to ang isa sa mga pinakaunang ninuno ng pizza. Kalaunan, kinopya ng mga Greek at Roman ang ideya, at yan, naging pizza na ang alam natin ngayon.